Nakangiti ang isang ginang habang pinagugulong ang sariling wheelchair palapit sa isang magandang restaurant. May kikitain itong client at dito nito napiling makipagkita dahil masasarap ang pagkain sa restaurant at maganda ang pagkaka-organize. Hello, I have reservation here. Nakangiting sabi ng ginang sa isang waitress na nasa pinto. Reservation? Takang tanong ng waitress bago siya tignan mula ulo hanggang paa. Uh, are you really sure, ma'am? Yes. Nakangiting sagot ng ginang bago itango ang kanyang ulo. Okay. Tinignan ng waitress ang listahan ng kanyang hawak. Ah, uh, what's your name, ma'am? Emily Suarez. Sagot ng ginang. Nakita ng waitress ang pangalan sa listahan pero hindi pa rin ito naniniwala dahil sa itsura ng ginang. Sakay kasi ito ng isang wheelchair at nakasuot ng hindi kaayang-ayang damit. Ah, sorry ma'am, wala po sa listahan ng pangalan niyo, sabi ng waitress. Baka maling restaurant lang ang napuntahan niyo. I'm really sure that it's here, sabi ng ginang. Pwede bang i-double check? At saka, baka nasa loob na rin ang kasama ko. Ah, wala po talaga. Medyo may inis na sabi ng waitress. Umalis na lang po kayo at huwag na manggulo dahil nakakahiya sa mga mayayaman at may class naming customer. Hindi nagustuhan ng ginang ang sinabi ng waitress pero pinanatili niya pa rin ang ngiti sa kanyang labi. Anong nangyayari dito? Lumabas mula sa restaurant ang isang binabaeng manager. Jade, ang sabi ko ay i-promote mo ang promo natin at hindi makipag-usap sa isang pulubi. Excuse me? Nagsalubong ang kilay ng ginang. Hindi ako pulubi. Nandito ako para sa reservation ko dahil may importante akong taong kikitain. Ikaw? Ha, may reservation sa restaurant na to? Tumawa ang binabaeng manager. Ako ang manager dito at wala kami natanggap na may nagre-reserve na kagaya mo. Nakatanggap ako ng email. Pinutol ng bakla ang sasabihin ng ginang. Alam ko na ang modo sa ganyan. At siguro ay papasok ka sa loob para magpaawa sa mga may class naming customer at manghihingi ng limos. Halatang wala kang pambayad, kaya bakit kami maniniwala sa'yo? Mas maigi na doon ka muna pumunta sa fishballan o lugawan. Hindi ka bagay dito dahil makakasira ka lang ng atmosphere sa mga customer namin.
Sa pagkakaalam ko, hindi lang para sa mga mayayaman ang restaurant na to. Mahinahong sabi ng ginang. Iyon ang nakalagay sa rules and regulations. Walang ganyan sa rules and regulation, sabi ng manager. Ang tinatanggap ng restaurant namin ay yung mga mayayaman na may class at magagandang sasakyan. Masyadong mataas ang standard ng restaurant namin para tumanggap ng mga mahihirap na kagaya nyo. Kung gusto mong magkaroon ng class o magkaroon ng chance na kumain dito, magpayaman ka muna. Palibhasa, hanggang dyan lang ang nakayanan yung buhay. Umalis ka na dahil nakakasira ka ng atmosphere. Hindi dapat kayo ganyan tumato ng customer, sabi ng ginang. Hindi ganyan dapat makitungo ang isang trabahador sa mga paglilingkuran nila. Hindi ka naman namin customer, kaya hindi mo kailangang itrato ng tama. Masungit na sabi ng manager. Kapag hindi ka pa umalis, ipapakaladkad ka namin sa mga guard. Hindi naman makapaniwala ang ginang dahil sa kanyang mga narinig. Hindi niya akalain na may ganito pa rin palang tao sa mundo. Mga tao mapanghusga at palagi lamang nakatuon ng pansin sa estado ng buhay ng isang tao. Alis na sabi eh! Sinipa ng manager ang wheelchair ng ginang, dahilan para tumumba ito. Napangiwi ang ginang dahil tumama ang katawan niya sa semento. Diyan ka bagay sa lupa dahil hampas lupa, sabi ng manager. Sir, bawal pong ginagawa niyo. Dumating ang isang waiter at nilapitan ang ginang. Tinulungan nito ang ginang na tumayo at makaupo muli sa kanyang wheelchair. Sinuri ng lalaki ang lagay ng ginang. Ma'am, gusto niyo po bang dalhin ko kayo sa ospital? Alalang tanong ng lalaki sa ginang. Nakangiting umiling ang ginang. Ayos lang ako, iho. Maraming salamat sa tulong mo. Napahinga ang lalaki bago lingunin ang manager at ang mga katrabaho niyang nakasaksi sa nangyari. Masama ang loob ng lalaki sa mga ito dahil hindi man lang pinagtanggol ng mga ito ang ginang. Sir, bakit naman po ganun? Huwag naman pong manakit ang customer. Mahinahong sabi ng lalaki. Hindi customer yan, sagot ng waitress. Nanggulo dito yan. Pinagpipilitan na nagpa-reservation siya kahit hindi. Baka naman kasi nagpa-reservation talaga siya, sabi ng lalaki bago kuhanin ang listahan sa waitress. Hinarap ng lalaki ang ginang. Ma'am, ano pong pangalan niyo? Emily Suarez, sagot ng ginang. Hinanap ng lalaki ang pangalan ng ginang. Nang makita iyon ay hinarap niya ang mga katrabaho at manager.
Nakalista po siya sa listahan, sabi ng lalaki. Customer po siya, kaya dapat itrato natin siya ng tama. Huwag kang pakialamera, tagahugas ka lang naman dito. Singhal ng manager sa lalaki bago agawin ang listahan dito. Paano kung manggulo ang lumpong yan sa loob, ha? Paano kung mainis ang mga customer nating mayayaman? Tayo ang mananagot kapag nangyari yun. Pero sir, nakalagay po sa rules na dapat ay itrato ng tama ang mga customer, sabi ng lalaki. Dapat ay maging mabuti tayo sa kanila. At saka, kahit wala po sa trabaho, dapat pantay-pantay ang tingin natin sa bawat isa. Pare-pareho lang naman po tayong tao. Alam mo, hindi maiintindihan ng mga hampas lupang kagaya nyo ang kalakaran naming mga may narating sa buhay at angat, sabi ng manager. Hindi natin kailangan ng mga basurang customer sa restaurant na to. Sumusobra na po kayo, salubong ang kilay na sabi ng lalaki. Kung makapagsalita po kayo, para hindi kayo nanggaling sa hirap. Sa tingin niyo po ba, hindi dumaan sa hirap ang mga angat ngayon sa buhay? Kayo po, angat na po ba kayo agad bago niyo narating ang pwesto niyo ngayon? Masama po mapanghusga sa kapwa. Kakarmahin po kayo niyan. Nagalit naman ang manager na binabae. You're fired! Umalis na kayong dalawa. Hampas lupa rito sa restaurant na to! Padabog na pumasok ang manager sa restaurant at sumunod naman ang mga waiter at waitress. Napahinga na lamang na malalim ang lalaki bago harapin ang ginang. Ako na po agad ang humihingi ng tawad para sa kayabangan nila, sabi ng lalaki. Ayos lang yun, iho, sagot ng ginang. Ayos ka lang? Dapat hindi mo na ako pinagtanggol. Natanggal ka patuloy sa trabaho dahil sa akin. Ngumiti ang lalaki. Ayos lang po. Marami pa naman pong ibang opportunity na darating sa akin. Ang mahalaga po sa akin ay naipaglaban ko ang prinsipyo ko at may natulungan ako. Hindi ko na rin po kasi kaya ang pagiging mapanghusga nila at pagiging mayabang nila. Maraming salamat, iho. Napakabuti ng puso mo, sabi ng ginang. Hayaan mo, siguradong babalik din ang kabutihan mo. Sige na po, kukuhanin ko na po ang gamit ko para naman makapaghanap agad ako ng bagong papasukan. Ngumiti ang lalaking waiter at muling naglakad papasok sa restaurant para kuhanin ang kanyang gamit. Sigurado ang lalaking waiter na mahihirapan na naman siya makahanap ng trabaho dahil nga hindi siya nakapagtapos at may mga bad records siya. Hindi kasi nananahimik ang lalaki kapag alam niyang mali na ang ginagawa ng iba, kaya sinisiraan siya ng mga napasukan niya. Bagsak ang balikat na umuwi ang lalaki sa kanilang bahay.
Napano ka? Tanong ng asawa ng lalaki. Natanggal ako, sagot ng lalaki. Pasensya na mahal ha. Ngumiti ang babae bago yakapin ang asawa. Ayos lang yan. Ang mahalaga ay palagi kang may mabuting puso. Alam ko na agad kung bakit ka natanggal sa trabaho at hindi ako galit. Sobrang proud pa rin ako sa'yo dahil ang bait-bait mo. Salamat mahal. Tugon ng lalaki bago halikan ang kanyang asawa. Nabalik ang sigla ng lalaki nang yakapin siya ng asawa at anak. Alam ng lalaki na malalampasan din niya lahat ng hirap sa buhay. Kinabukasan ay gulat na gulat ang lalaki dahil tumawag ang manager ng restaurant sa kanya at pinapupunta siya doon ngayon. Mabilis namang kumilos ang lalaki at hindi na nagawang mag-almusal pa. Nang makarating doon ay walang tao sa loob ng restaurant, tanging mga staff lang ang nakatipon sa loob. Masasama ang tingin sa kanya ng mga ito na hindi naman pinansin ng lalaki. Pupunta ang may-ari ng restaurant, sabi ng manager bago bumaling sa lalaki. Siya ang nagpapunta sa'yo rito. Siguradong galit na galit din sa'yo yun. Hindi kumibo ang lalaki at nanatili lamang nakaupo. Ilang sandali lamang ay bumukas ang pinto ng restaurant at iniluwal ang ginang kahapon na nakasakay sa wheelchair, kasunod ang isang babaeng maganda. Ikaw na naman? Galit na sabi ng manager sa ginang. Hindi ka ba magtatandang matanda ka? Manager, please respect, sabi ng babaeng kasama ng ginang. Aba, ang may-ari na ng restaurant ang binabastos mo. Nagulat naman ang lahat dahil sa sinabi ng babae. Ang alam kasi ng lahat ay ang babaeng kasama ng ginang ang may-ari ng restaurant dahil palagi ito ang humaharap sa kanila. Hindi nila lubos akalain na ang ginang na kanilang minaliit at sinaktan ay ang totoo palang may-ari. Ngumiti ang ginang sa manager at mga kasama nitong nanlait at nanakit sa kanya. Hindi ko talaga ugaling magpakita sa mga staff ko dahil ayokong kapag nakita nila ako ay ma-pressure sila. Nakangiting sabi ng ginang. Hindi rin ako humaharap dahil ugali ko na subukan kung anong ugali talaga ang mayroon sila. Gusto kong malaman kung paano sila umasta sa mga nakapaligid sa kanila. Hindi ko akalain na ang mga staff na sobra kong pinagkakatiwalaan dito sa pinakapaborito kong restaurant ay may kakaibang mga ugali. Ganyan pala ang trato niyo sa mga taong hindi gaanong mayaman. Hindi ko inilagay sa rules and regulations na maging mapanghusga kayo at puro mayayaman lamang ang tanggapin sa restaurant ko.
Sobra akong na-disappoint sa inyo. Alam ko na marami na kayo na biktimang mga tao at alam kong marami na rin kayong nahusgahan. Hindi ko kayo kailangan sa restaurant ko. Dagdag pa ng ginang, hindi ko kailangan ng mga mapagmataas at hindi kayang isipin ang nararamdaman ng mga tao. Hindi ko kailangan ng mga tauhan na sobra kung manghusga at manakit ng kapwa nila. Ligpitin niyo na ang gamit niyo at umalis na kayo. Nagmakaawa pa ang mga ito pero naging buo na ang desisyon ng ginang. Gusto niyang matuto ang mga ito sa buhay kaya hindi siya maawa. Kapag nakita niyang nagbago ang mga ito, ay tsaka niya lamang muling tatanggapin ang mga ito. Binalingan ng ginang ang lalaking gulat pa rin. Iho, sobra mo akong pinahanga sa kabutihan ng puso mo. Kaya tanggap ka na ulit sa trabaho. Ikaw ang gusto kong manager ng restaurant ko ito. Po? Gulat na tanong ng lalaki. Mahalaga ang restaurant na to sa akin dahil iniwan ito ng yumao kong asawa. Ikaw ang gusto kong humawak nito dahil alam kong yun din ang gusto ng asawa ko dahil sa kabutihan ng buting puso mo. Nakangiting sabi ng ginang, hahayaan kitang kumuha ng tauhan dahil alam kong ang mapipili mo ay kagaya mong may mabuting puso rin, kagaya mo. Hala, maraming salamat po. Hindi napigilan ng lalaking yakapin ang ginang. Maraming salamat, ma'am. Pangako ko pong papalaguin ko pa po ang restaurant niyo at pangako hindi ko kayo bibiguin. Alam ko yun, iho. Tugon ng ginang. Ang lalaki ang naging bago manager ng restaurant ng ginang. Namili siya ng mga tauhang alam niyang may respeto at disiplina. Masaya ang lalaki dahil hindi siya binigo ng mga napili niya dahil nakikita niya ang pagiging mabuti ng mga ito. Lumago ang restaurant na pagmamay-ari ng mayamang ginang at dahil doon ay naging successful din sa buhay ang lalaki. Napatayuan niya ng magandang bahay ang kanyang mag-ina at nabibili na niya ang mga gusto ng mga ito nang walang pagdadalawang isip. Hindi lubos akalain ng lalaki na ang kabutihan pala ng kanyang puso ay ang magdadala sa kanya sa pagiging successful. Labis-labis ang pasasalamat ng lalaki sa ginang at ganoon din ang ginang sa kanya. Walang bahid ng pagsisisi ang ginang sa pagpili sa lalaki dahil kahit lumipas ang mga taon ay ramdam na ramdam niya pa rin ang kabutihan ng puso ng lalaki. Itinuring din anak ng ginang ang lalaki dahil wala rin naman siyang anak. Thank you sa lahat, Nanay Emily. Nakangiting sabi ng lalaki bago siya yakapin. Maraming salamat din sa iyo, anak ko. Sagot ng ginang sa lalaki.
Nangako ang lalaki sa sarili na hanggat buhay siya ay gagawin niya ang lahat para masuklian pa ang kabutihan ng ginang sa kanya. At dito na nga po nagtatapos ang magandang istoryang ito. Maraming salamat mga kakwentuhan! Huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe at pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating kwentuhan. Hanggang sa muli, paalam!